Abay, nagising na nga yata sa katotohanan itong si Jordan Poole at umayos na muli ang paglalaro para nga sa Washington Wizards. Well, kung hindi nyo pa nabalitaan, mga idol, ay ito ngang si Jordan Poole ay minove na off the bench ng bagong Wizards coach. And well, understandable naman yan, mga idol, lang dahil prior nga sa kanyang benching ay talaga namang abysmal. Hindi magandang nilalaro ni Jordan Poole kung saan nagkaroon nga siya ng multiple zero field goal games. At mukhang ang napuno na ang Wizards coach at kanyang napagtanto na bakit hindi natin nilagay itong si Jordan Poole off the bench. At sabi niya pa nga naging positive nga daw yon, naging positibo nga daw yung move na yon. So para bang sinasabi niya na mas okay na wala si Jordan Poole bilang starter na itong ang Washington Wizards. And of course, mga idol, like any young player na ibinabangko ay hindi nga magandang dating dyan kay Jordan Poole. Kung saan sa interview ay kanyang sinabi na if there's any common sense with the situation nga daw, alam nyo na nga daw kung ano ang kanyang pakiramdam. And of course, that is frustration. Pero kanya rin namang sinabi na "I'm just going to come out, do what I can do to help the team. Keep it moving" nga daw. Para bang it is what it is, pero frustrated ako. And well, mga idol, ang frustration nga ni Jordan Poole ay hindi naman pangit ang naging resulta. Actually, naging maganda nga yan dahil ever since na siya na move off the bench ay etong si Jordan Poole abay maganda na ang nilalaro. Umayos na ulit, mga idol, kung saan sa last 3 games niya nga ay nag-average na siya ng 23.3 points per game, 3 rebounds and 3 assists. And well, hindi pa nga ganun kagandahan ang kanyang efficiency in this past few games, pero makikita nating positibo nga itong naging move kay Jordan Poole ng Wizards coach. Dahil mukhang ang nagising sa katotohanan si Jordan Poole na kapag hindi niya inayos ang kanyang paglalaro, abay ito ang pwedeng maging resulta, bumaba ang kanyang role sa team. At nakaranas na nga siya ng demotion, mga idol. Nakita natin from being a starter, ngayon ay naging off the bench player na. At alam niyo ba, mga idol, hindi lang maganda ang naging paglalaro ni Jordan Poole dahil sa latest game, sa most recent game nga nila, laban nga sa Cleveland Cavaliers ay meron siyang 31 points, 5 rebounds, 5 assists. At siya, mga idol, ang kauna-unahang player in Wizards franchise history na mag-record nga ng ganyang mga statistics off the bench. So naging tama nga ang desisyon at pati na rin ang mga sinabi ng bagong Wizards coach na si Brian Keefe na itong ang move na ito ay positibo para sa team. At actually, hindi lang positibo para sa team, para din kay Jordan Poole nang dahil, mga idol, positibo nga naman talaga ang naging resulta ng pagbe-bench sa kanya, umayos na ang paglalaro ni Jordan Poole. Pero ang problema natin so far kay JP ay ang kanyang inconsistency. Meron siyang stretch na napakaganda na kanyang nilalaro, pero meron din naman siyang stretch of games na talaga namang hindi maganda ang kanyang performances. So let's see, mga idol, kung ito bang move na ito na pag-off the bench sa kanya ay magigising na sa kanya tuluyan sa katotohanan na dapat niyang ayusin ang kanyang paglalaro para nga dito sa Wizards.